Balik tayo dun sa interview, ano. Tapos mamaya madadaanan natin uli yung kay Sass. Dininay ni Liza yung Jombagan, ganyan-ganyan. Hindi raw totoo yung Jombagan. Hindi raw totoo na may kinalaman siya sa mga appointment-appointment. So clear yun na dininay. Sabi niya kasi, kung nakikialam daw siya sa office ng asawa niya, ang pinakamatindi na raw niya na pangingialam is yung pupunta siya ng Malacanang once a week. Kasi raw, ang trabaho daw niya is to take care of each room, one room in Malacanang per week. Ganon. Yun lang daw yung involvement niya.
Ornamental.
Ornamental. <laughs> She talk about yung sa mga bashing-bashing, yung parang hindi daw niya maintindihan kung bakit inaaraw-araw raw siya ng mga bashers, so parang ano ba yan, umaga pa lang, pagkatapos wala na kayong ginawa kundi i-bash ako, yung parang ganun-ganun yung mga sentimiento niya. Eh dito sa aspect na to, ito yung nakakairita talaga dito sa First Lady na to, no? And sa administration in general. Kasama na rin, Liza Marcos, yung congresswoman namin na kumikiss ass sa'yo. You think of it as parang, binabash kayo, inaano kayo, inaapi kayo, or what not. Alam niyo ho, hindi ho namin kayo maaapi kasi kayo ang nasa power. Okay? Ang mga tao nagsasalita kasi meron kaming reklamo sa inyo. Okay? At kaya kami nagsasalita at kaya kami nagrereklamo kasi inaasahan namin na yung mga tao nandiyan sa gobyerno ay gagawin yung mga bagay-bagay na pinangako nyo sa aming putang ina nyo. So, huwag kang umarte-arte dyan na binabash ka lang namin dahil trip ka naming i-bash. Sa totoo lang, hindi po namin gusto na magalit sa inyo. Kaso nga lang, wala kang ginagawa para sa tao. Ikaw, Liza, hindi ka marunong magsakripisyo eh. Tangina, hindi mo masacrifice yung date night mo kasama asawa mo? Makisama ka naman sa mga naghihirap na mga Pilipino, hindi mo kayang gawin? Hindi yan bashing, reklamo yun. At kailangan mong panindigan yun. Ikaw, Liza Marcos, you are not elected and you are not appointed public official. But you are enjoying the benefit of government funds. Okay? Nakikinabang ka sa government funds. Okay? Pag ikaw elected official ka o appointed official ka, kailangan mong maging maingat sa pag-handle ng pera ng bayan kasi hindi nyo pera yan. Ngayon, ikaw, ang posisyon mo dito sa mundo na to, Liza, mas mabigat kesa doon sa public official and elected, sa appointed official at sa elected official. Kasi hindi ka namin pinili. Hindi ka rin in-appoint. So therefore, dapat ang hiya mo sa paggamit ng pondo ng bayan mas mataas. Ngayon, pagka nagsasalita kami ng ganito, hindi to dahil sa gusto ko lang namin i-bash.
Huwag mong gawing drama to na ikaw ay api at bida sa telenovela. Tangina, huwag mo kaming bobohin. Ginagawa mo tong drama na parang, hindi, ang mga Pilipino mababait yun. Hindi naman, huwag tayong ganyan, huwag tayo. Eh, ano ba na gagawin namin? Panoorin ka lang namin kung paano mo gastahin yung pera ng bayan. Ganon na lang. 'Diba? Magsama kayo ng congresswoman namin, Diyos me. Na ang feeling ninyo, isa tong malaking <laughs> telenovela, eh, gano'n, tama ng bashing kasi parang ano, naku, di yung kasi may nagbabash, eto sila or low sila, ganyan, pagkatapos kami, ay, yung titutuhay kami, ganyan, ganyan. Pakyo ka po, and your friends who believe your narrative, pakyo kayong lahat.
Bakit nyo kami binabash? Magaganda kami, nakakapangit yan, tamo kami, ang gaganda namin. Kayo makakarma kayo, mapangit nyo. Talaga lang, Liza. <laughs> Eh talaga ibabash ka nga, nag-invite ka para maibash ka lalo.
Diba? Mm-hmm. Ginagawa mo tong away barkada. Ito si Liza Marcos. Ginagawa mo tong away barkada na parang, eh, ba't niyo ako binabash? Ba't niyo ako sinisiraan? Kineme, kineme. Bakla! You are in a position wherein you benefit from government funds. O, huwag kang umarte. Doon sa interview ni, ni Ka Tunying, sinabi mo, 18 mobile vans, yung parang hospital van, ang ibibigay sa'yo ng Pangulong Bongbong Marcos para doon sa programa mong Love for All. O ano saan kukunin ni Bongbong yon? Sarili niyang bayag.
Meron?
Nakikinabang ka sa pera ng gobyerno, sa pera namin. Ngayon, pag nagreklamo kami, hindi yun bashing, tanga. Ano to, barkada tayo, tropa tayo, api-apihan lang. 'Di ba? Ako sino yung nalasing kagabi, yan ang pagkatuwaan natin. Ano to? Hindi po to ganon. Huwag niyong gawing, 'di ba? Hindi to ganon. Pagtigil-tigil tayo sa kaartehan natin. Tapos yung parang, yung sasabihin mo, ay, yung mga bashers kasi mabababa yan, ganyan-ganyan. Parang, wow. So, hindi kami kilala.
Taas.
Hindi niyo talaga kilala ang mga tao. Ayaw niyo talagang kilalanin ang mga tao bilang amo ninyo. Diba? Diba?
May self-awareness kaya tong sila Liza? Alam niya kaya yung ginagawa niya? Hindi niya ba nagigets na ang dami nang naiinis? So ang gagawin mo is i-appease yung mga naiinis, hindi lalong inisin. Kasi unang-una, nasa pwesto yung asawa mo, tapos sabit ka.
Totoo.
So meron kayong obligasyon sa taong bayan kasi ginusto nyo yan. Tumakbo kayong...
Ito ang presidente yung asawa mo. So dapat i-appease niyo yung Pilipino. Pag may mga naiinis, alamin niyo bakit kayo naiinis, anong problema. Hindi yung pag may naiinis, ba't niyo ako inaaway?
Correct! Let's fix it!
Ay, ang bait-bait ko, ang cute-cute ko.
Oh!
Hindi ganun.
<laughs> Ba't ko inaaway ang cute-cute ko? Eh, parang, bad trip na nga kami sa'yo, pinag-bad trip mo pa kami lalo. <laughs> Anong cute? Anong cute? <laughs> Diyos me, nakakaloka. So, yun yung ano, yung isa sa pinakamalaking reklamo ko dyan sa interview niya kay Ka Tunying. Kasi parang, bakla, ginagawa mong magkabarkada. Hindi tayo magkabarkada. Okay? Kami, taxpayer kami. Pagkatapos ikaw, ginagastos mo yung tax namin. Yun yung relationship natin dito, fuck you. Okay? Ganon. Tapos sinabi niya, eto pa, sobrang nakakadiri to. Kasi paulit-ulit niyang sinabi kay Ka Tunying na hindi daw niya kilala si Governor, hindi raw totoo yung binibintang sa kanya na may kinalaman siya doon sa suspension ni Governor Jubahib. Sabi niya gano'n. Ngayon, in absolving herself doon sa kinalaman niya sa suspension ni, preventive suspension ni Governor Jubahib, ang sabi niya, hindi daw niya kilala si Governor Jubahib. Nakikita niyo yung kung gaano siya ka-clueless doon sa lugar niya sa mundo. Yung asawa mo, presidente, si Governor Jubahib, may mandato yon galing sa tao. Ilan yung voters sa Davao del Norte? 300,000. 300,000 Filipinos voted for Governor Jubahib. And those people probably voted for your husband as well. And here you are, being so bitch about it. And you feel na, ay, hindi ko nga kilala yan. Wala akong kinalaman sa pagka-preventive suspension niyan. Diba? Hindi ko nga kilala yan eh. Bakla, hindi mo kina-cute. Yun ang sabihin mo, hindi mo siya kilala. Nakakahiya yun. Hindi mo kilala yung governor ng Davao del Norte. Eh, I'm pretty sure, nag-ano kayo dyan, meron kayong campaign sortie dyan. Hindi mo kilala talaga? May mandato yun. Binoto yun ng mga taga Davao del Norte. Your job as First Lady is to acknowledge and recognize kung sino ang mga binoto ng mga tao. Kasi malamang sa malamang, yung mga bumoto doon, eh bumoto rin sa asawa mo. Sobrang kapal ng mukha mo, Liza. Para sabihin na, ay, hindi ko kilala si Governor Jubahib. You know, if wala kang kinalaman doon sa ano, ay, ito yung problema sa'yo, Liza eh. Kung wala kang kinalaman doon sa preventive suspension ni Governor Jubahib, then say it. Wala kang kinalaman dyan. I don't know why they blame it on me. Then maybe you can give us a more detailed explanation why wala kang kinalaman doon.
Like, for example, hindi naman ako nakakalapit kasi ang OP, affairs yan ng ganito, ang humahawak dyan, ganito, ganito. I am no position to influence these people when they make a decision. I mean, you can explain it that way, ano? Pero the way you absolve yourself doon sa preventive suspension ni Governor Jubahib, ang sasabihin mo, hindi mo siya kilala. So, anong klaseng first lady ka na hindi mo kilala ang mga taong nasa executive department? You are useless. Davao del Norte is one of the provinces that you promised to receive mobile van. Yung sinabi mong binigyan through doon sa asawa mo, nangako na magbibigay sila ng 80? 80 na van kada probinsya. He is a leader of one of those provinces. Tapos sasabihin mo, hindi mo kilala. E di pinatunayan mo lang sa amin na inutil ka. You want to be respected? My God! Diyos me! Pagkatapos bibigyan mo kami ng mga false pretenses na you are bigger, you are more mature and whatnot. No, you are immature. You're acting like a spoiled brat. And sa totoo lang, hindi ko maintindihan kung bakit ka nandyan. Diyos me.
Mature siya pero yung mga taong may tattoo hindi mabait.
<laughs>
Ganun siya ka-mature.
Sabi niya, mabait daw silang pamilya nila. Kayo mga anak daw niya mababait. Sabi niya, yung mga anak niya mababait yung mga anak ko. Ang tawag dito,
Hindi nambubugbog, walang tattoo.
oo, hindi nang bubugbog. <laughs> Ay, masasabi siya ng isang vlogger na nambubugbog dyan.
Alam mo, in a way, alam mo, Joey, in a way, parang patama din yung kay VP Sara kasi si VP Sara nanuntok, di ba?
Hindi, actually patama yun Oo, patama yun sa mga Duterte.
Tapos may tato, di ba? Di ba? Ganun yun.
Kaya lang parang 'di ba, parang mag-isip-isip ka naman kasi nagpatama ka pero ang daming, gusto mo patamaan yung Duterte pero ang daming tatamaan. Buong Pilipinas sa mga taong may tattoo, parang sinabi mo na masasama silang tao. 'Di ba kung di ka ba naman, kung di ka Diyos ko.